Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na kinakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. Bago po natin simulan natin panonood mga idol, nais ko po na pasalamatan at bigyan ng shoutout ang mga idol natin sina Idol Marlon Bactol, Idol Richard Jor, maraming salamat sa panonood. Shoutout din sa Idol Junsunga, Idol Danny Gonzales, maraming salamat. Idol Danilo Mina, maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Gali Miko at kay Idol Rica Gil Castillo. It is important to express some feelings.
Nyamban. Yang kerja dia pegah anak-anak tepu ada pi.
First time mo magluto ng noodles.
Yang utama tak yakin macam tenama yakin insya-Allah akan.
Ginagawa mo.
Grabe sabaw naman yan. Sige. <laughs> Karma is real. <laughs> Ayan kasi.
Talo.
May patapon-tapon ka pa ng upuan ah.
Wow.
BB time si ante. Uy, sana all. Yung tawa talaga. Ay, ingit lang kayo. Kay ate. Akala ko ihalo niyo yung asin doon.
Ginagawa mo.
<laughs> Mukhang mabibiktima si tatay.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Bobo pa yung asin. <laughs> Hindi pala tumunaw.
Dapat kawan baru na. Woi, lagi santai kawan.
Isa rin to. Nandamay pa.
Pakai. Ela-ela i dunia kawan.
Suan aing saha nakacet aing dodeng RM deh.
May tao pala.
I don't want peace.
<laughs>
I want problems always.
Aba, mga kailangan ipalain yung motor <laughs> mga idol.
God have mercy upon us.
At ulit pa talaga takbo.
Sino bang matapang dyan?
Pang WPS ah. Kahit mag-isa lang pero isang batalyon ng tapang. Kaso palpak.
Hindi totoo yan.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ah.
Uy, ma'am. Uy,
Magugulatin pala. Okay lang yan natin. Cute ka naman. <laughs> Dapat sa nagugulat. <laughs> Ah, compilation pala ng gulat na to. <laughs>
Wait a minute.
Tingin kasi ng tingin eh. Yan. Nakalimutan tuloy. Balik yung upuan. Ay, nako.
Tumabi kayo! Dadaan ako! Late na ako sa pupuntahan ko!
Hindi totoo yan.
Yan na, galit na si ate.
Oras ko sa oras!
Tabi! Tabi! Dadaan kami pogi!
Wait a minute.
Dadasal? Hindi na kinain ang upuan. Ay, bigat niya.
สูงหน่อยดิโอ้โหก็บังกูเลยเอาพลิกไอ้เหี้ยแล้วมึงพลิกได้ไงวะ
Paano? Ayan. Tapos?
สูงหน่อยดิเอาพลิกพลิกดิ
Ay, hirap na na. Ah, paano nangyari yun? <laughs> May magic to sa idol ah. Ano yun? May nilagay? Sa bag? Baka pera. <laughs> Baka binigyan ng allowance. Grabe naman yun.
Uy, uy, sana all.
Sorry, sorry.
Hindi kakapal.
Hmm? Yan. Pinapakialaman mo kasi. Master of physics ah. Hmm? Talaga? Oh, galing ah. <laughs> Ah, sa dumiretso. <laughs> Talaga naman si Jollibee ah. Pwede pala. <laughs> Ah, delikado yan ah. Kapit lang naman. Ah.
Mga bata, ayaw na mo pagbalon ugma kay diri ta maniudto sa eskwelahan kay ang lula ni Claire nagdonate og isa ka lechon.
Nag-sign of the cross. Ah, ito na pala yun.
Cake lang pala, kala ko bag haha.
Dalawang lechon pa. Cake lang pala. Kala ko bag. <laughs> Kawawa naman yung cake.
괜찮아. 괜찮아요.
Wow.
괜찮아. 괜찮아.
Sana all. <laughs>
괜찮아.
Ah. Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po'y nag-enjoy kayo. Bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ating bagong video. Maraming salamat po at bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.